Yan, namimitas ako ng kamyas. Kay si Inday Girly nanghihingi. Madami to, day. Madami-dami to, day. Magsawa ka. Ah, bumunga ka ng madami. Ouch. <laughs> Ay, nangalaglag na. Sa, hitik kasi ang bunga, sobrang dami. Tas, buti, kinuha ni Ndege. Yun, day, oh. Ang dami niyan, day. Oh. Ang dami niyan dun. Ayan, sa tuktok. Ang dami niyan. Ayun pa, ang dami niyan. Hitik dun sa taas, ang bunga. Yung sa taas, di ko na makuha. Yung sa kabila, ayun. Umano na sa kabila, sobrang dami na ng bunga ng kamyas namin. Yan. So, ang kuha ko lang yung dito sa baba dahil hindi naman ako makaakyat dun sa taas. Ah, okay na to yung sa, ta- sa baba lang ay sa yung dun sa taas, yung dun sa mga sanga-sanga na sobrang dami ng bunga, ayun. Yun, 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 yun. Just tok, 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 tok sa taas, sa taas, sa taas, sa taas, sa taas. Ayun o, titik. Hindi ko na siya makuha. Yan lang yung makukuha ko at madadala ko sa iyo yung nasa baba lang na pinagkukuha mo, puno na oh. Puno na yung isang bag. Huh.